Philippine government pumayag na yung mga Afghan refugees, pwede sila magstay dito habang pinaprocess yung US visa nila?
Ayan.
Di may mga reason.
I think in transit lang naman yun, temporary yun. Kung maalala mo, nung panahon ng World War II, nangyari at ginawa din yan ng ating bansa patungkol sa mga Hudyo, mga Israel, wala pang Israel noon eh, patungkol sa mga Hudyo na pinayagan silang manatili dito at hanggang matapos yung kaguluhan. Kaya yun ang isang rason, alam niyo ba, kung bakit maliban sa ASEAN countries, Israel ang isa sa mga bansa sa mundo na hindi kailangan ng visa ng Pilipino. Dahil sa ginawang humanitarian aid na yan ng Pilipinas sa mga Hudyo noong mga panahon yun.
Pero mga panahon nun, sir, wala pang terrorism.
Oh, tourism, oh.
So wala kayong nakitang security
Di ba?
Yung risk.
concern, sir?
Sino ba naman na may gusto na magkaroon ng security risk at concern? At ito, sa pagkakaalam ko, yung mga tumulong sa Amerikano labanan ng terorismo sa Afghanistan.
Ah, yeah.
Hindi ito yung mga, ba't naman idadala ng Amerika yun sa Amerika, na Amerikano yun sa Amerika, di ba?
So, wala tayong.
Pero SP, paano pag hindi na-approve yung visa nila? Hindi sila payagang pumasok sa US?
Alam ko, temporary lamang yun, babalik sa pinanggalingan. Pero alam ko, pagdating dito, ay halos processing na lang ang kulang para makapasok sa Amerika. Tandaan nyo, ang nangako sa kanila ay Amerikano, ang pangako ay dadalhin sa Amerika.
America.
Hindi sa Pilipinas, hindi sa anumang bansa.
Pero sir, di ba dapat clear, sir, yung details like saan sila
Gaano katagal sila dito?
Correct.
mag-stay, gaano sila katagal dito, ilan sila.
Pwede ba sila umikot?
Well, ang makakaalam, hindi kasi treaty yan eh.
Pwede mamasyal.
Kasunduan lang yan, that's an executive agreement. So hindi dumaan sa Senado yan.
So can you, ano, sir, can you demand details para ano?
Well, gagamitin namin pagkakataon marahil ang budget para tanungin ang Department of Foreign Affairs na detalye nito para mapagbigay alam din sa publiko.
Budget.
Ang budget ay pagkakataon hindi lamang para maningil, pero para maliwanagan din sa mga issue na kinakaharap natin bilang isang bansa. And we will use that opportunity.
Sir, pag ganyan ba, yun na ano, agreement, pwedeng executive lang talaga, hindi kailangan na ng congressional ano,
Yes, temporary lang kasi. Temporary lang kasi, pansamantala, hindi pang matagalan eh. Kadalasan, ang mga pinapasukang tratado, pang matagalan, pang forever ika nga. Pero yung mga temporaryng kasunduan, pansamantala lang, hindi treaty yan. Executive agreement lamang yan.
So yung magiging gastos nila dito, sagot yun ng US, sir?
Again, yung detalye, DFA nakakalam, tatanungin namin. Pero wala ako nakita sa NEP. Wala ako nakita sa NEP na budget para dyan. Ah. So malamang wala. Wala tayong gastos. Kasi wala namang budget sa NEP kaugnay yan.
Pero sa inyo, sir, tama lang na confined lang sa isang area para, o hindi sila papasyal-pasyal.
Aalamin ko yung detalye. Alamin natin yung detalye sabay-sabay sa DFA. Malamang yun din ang gagawin nila.